Yabo ng hayop.
Mga kadre, isa na namang rider na medyo kamote ang ating nakasgupa sa video na ito. Sa part na ito, napakabagal ng aking patakbo kasi napakadilim ng kalsada. At nagminor ako kasi may nakita ako na gumagawa ng kalsada sa aking bandang unahan. Pagkalampas ng kotse, dumiretso ako. Nag-slow ako kasi nakita ko naka-red ang stoplight. Maya maya bigla nag-dumiretso ako. Ito na sumunod ng mga nangyari. Mabagal pa rin ang patakbo ko kasi napakadilim pa rin ng kalsada. Sa part na yon, bigla may sumulpot sa, na motor sa likuran ko. At bigla ako napapreno kasi delikado na yung kanyang ginawa. Hindi niya siguro napansin na may halaman doon. Kaya muntik na siya mabangga at ang ginawa ko, bigla ako nag-brake para makabanking siya ng konti. Hindi ko alam kung di niya napansin yung halaman o sinadya niya labang gawin yon. Pero napakadelikado ng kanyang ginawa. Sana mag-ingat siya. Shout out sa iyo, Paps, kung sino ka man.
Yung mga kamote.
Napakadelikado talaga magpatakbo ng matulin, lalo sa madilim na kalsadang katulad noon na dinaanan ko kanina. Ano ang masasabi nyo sa ginawa ng isang rider na yon? Paki-comment na lang po sa baba. Kayo nang bahalang humusga sa video na ito kung tama ba ang ginawa ng isang rider na yon. Kung di niya ba napansin yung halaman o sadya niya lang sinadya na biglang overtake ng ganun. Kung mapanood nyo ang video na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-follow, like and share. Maraming salamat. D R E Moto T V, lagi nagpapaalala, God first, ride safe always. Bye-bye.